Ayan. Sige.
Ang payo to.
Papausok tayo. Sige, hirap na, hirap na. Hirap na, hirap na.
Ate man hilapong kayan.
Darong titiro yan, yung gusto nila.
Oh, pay, parcel mo.
Asan? Ayan, ayan. Ayan, yan ang ating nakuha. Parcel ni Badyaw yan. <laughs> Kunti lang, kunti lang. Okay.
Kaya pansugod.
Alright. Wash out mga kaibigan. Andito kami ngayon sa <laughs> silong ng Kanyugan kasi may namataan kaming ano, isang honeybee.
Ayam!
Mamumuhag kami ngayon. Kasama natin siyempre si Poging Boboy. Ayan. Saka yung mga kabataan, mga pogi, mga vlogger din yan. Oh.
One.
Pwede nyo, ano ba, may channel kayo pala eh. Eh, sige, paki-ano nyo. Oh, channel, channel.
Ureg vlog.
Sa ano? Palco Vlogs.
Palco Vlogs. Ayan. So yun mga kaibigan, paki-follow nyo sa Facebook. Parco Vlog.
Bago.
Yun. Parco Vlog.
Barko. Okay.
Maganda ang kanilang mga content.
Alright.
Saka mga pogi pati. Ayan.
Okay. Alright.
Okay.
Alam na.
Alright.
Boss man!
Ay.
Ikaw naman <laughs> kanyo.
Ayan na, dalang-dala na ni Puging Buboy ang ano, pampausok. Ayan. Ito yung, ayan, pampausok natin.
Asa na ikisugot ako tun sa
Malaboy ada.
Yaon lang indihan.
Ano, kalaba, sa baba.
Ayan mga kaibigan, papunta na tayo. Dito yan sa silong ng mga ano, bakawan. Ayan.
Okay. Kung sa dako, dako. Hindi, sa dahay.
Walang tatakbo ha. Baka pag nagpausok na si Buboy, takbuhan na.
Pa.
Gua na, dayan. So yun, ayun mga kaibigan. Oh. Yung umiitim na yun. Oh. Yan, kung makikita sa zoom. Ayan. Ayan yung maitim na yan. Ayan.
Sa may rider.
Ayan. Papausok na si Buboy.
May Bombay. Bombay yun.
Oo, may Bombay.
Eh. Ayan si Badyaw. Naka ano.
Ay, ito.
Oh, to. Ayun, oh, sa unahan mo. Ayan.
Ay, kunin po. Nagapalad.
Ayan, sumisindi na, sumisindi na.
Bago pa ako patutulos, oh.
Sugay man ako.
Ayan si Badyaw, naka-Raider 150.
Ay, sa kakahuyan, may Bombay.
Naka-Raider.
Oras pa man ang pagsisingil yan.
Madam, ang parcel mo!
Ang ano niyo? Sugay na, sa'yo mo.
Oh, sakit mo.
Sugay na, pakadi, oh.
Sige na, sabay na yan. Sabayin nyo na yung dalawa. Para wala nang ano-ano.
Yun na yung joyride.
Ayun na, ayun na. Papausok na si Badyaw. Sige, Dongdong.
Vlogger. Buwis buhay.
Ayan na, ayan na. Sige.
Oscar! Yung payo to.
Papausok tayo. Sige, usok. Ayan.
Yung dalaga, lanato kamo kayan. Ito na, madukot sa kuya na, hindi pa yan,
Hindi man yan. Ay, napakadukot, ah. Baba mo, ibaba mo. Ibaba mo na, patayo. Maganda na yan, ang mga sugod. Yan din sa baba, gabos, oh.
Makay dugos.
Ha?
Parang dugos.
Sige, hirap na, hirap na. Hirap na, hirap na.
Ate, mahilapon kayan.
Darong tay tiro yan, yung gusto nila.
Oh, Pay, parcel mo.
Asan? Ayan, yan ang ating nakuha. Parcel ni Badyaw yan. <laughs> Kunti lang, kunti lang. Okay. Alright. So yun, pauwi na kami. Kunti lang nakuha namin. Tumutok na ako dun sa kay Badyaw na nagpapausok. Dahil hindi naman pala nangangagat pag ano. Kahit nakadapo na sa katawan ko, hindi nangangagat. Pag nausukan na, nahilo na siguro.
<laughs> Hindi nangangagat, nanunuklaw. Nanunuklaw.
<laughs> So yun, mga kaibigan, bye-bye. Thank you for watching. Okay, alright.
Okay.